Ah, maraming maraming salamat po. Unang-una dun sa kay Lord talaga na nagbigay sa amin ng opportunity na mapabilang dito. Ah, and kwento yun ng bawat isa na meron tayong pinaglalaban in life.
Alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Now, syempre, para sa amin lang yun, walang mak... Syempre, batch namin yun eh. Yeah! Ano daw?
Pokwang may banat, fans umalma. Dalawa silang sikat. Parehong sumikat sa Gen labing isa. Pero ngayon, trending ang pagkukumpara sa kanila, hindi dahil sa talento, kundi sa ugali. Kai, tahimik pero palaging may respeto. Fyang, palaban pero nadadawit sa kontrobersya. Sino nga ba ang tunay na huwaran? Alin ang mas mahalaga? Let's start with Kai, ang tinaguriang excellent achiever ng A D Gen labing isa. Hindi siya maingay pero mararamdaman mong sincere siya. From day one, consistent sa kanyang values. Hindi nakikisali sa drama, laging may respeto sa mga housemates, lalo na sa mga mas nakakatanda. Ayon sa ilang fans, si Kai raw ang i-ideal anak ti ng kahit sinong magulang. Hindi nagyayabang, hindi nagmamalinis, pero may paninindigan. Netizen comment, si Kai, hindi kailangan magsalita ng marami para mapansin. Sa galaw at ugali pa lang, alam mong may breeding. Hindi lang sa loob ng bahay. Kahit sa mga interviews, si Kai ay kalmado, magalang at may sense. Walang patutsada, walang pasaring sa iba, at alam nyo ba, may fans na nagbahagi ng encounter sa labas ng show, kung saan si Kai raw ay nag-abot ng tulong sa charity work without posting about it online. Humahanga ang netizen sa mga taong gumagawa ng mabuti ng walang kamera. Fan comment, kaya namin idolo si Kai, kasi hindi lang siya mabait on cam. Totoo siya, kahit off cam. Fyang, mabilis sumikat. Pero kontrobersyal, ngayon naman, si FyangSmith, ang tinanghal na big winner ng Gen labing isa. Energetic, confident. Trending siya ngayon sa social media, matapos ang isang viral moment sa fan meet noong April lima, kung saan sinabi niya, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Gen labing isa. Breaking. Highest concurrent viewers. Hello! Sinundan niya ito ng joke lang, pero para sa marami, huli na ang lahat, ang video. Umabot na ng pito punto tatlo million views at binaha ng mixed reactions.
Alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin.
That's hello! Gen eleven! Breaking! Ayos! Hello! <laughs> Hindi, joke lang. Hindi. Kaya walang makakatalo sa uh, batch namin kasi lahat kami uh, very genuine, very authentic. Akala nga namin, di ba, walang nanonood, kaya ganun yung mga ugali namin, di ba? Magpasensya niyo na. Now, syempre, para sa amin lang yun, walang mga... Syempre, batch namin yun eh! Ano daw?
At doon na nga pumasok ang isang veteranong artista, Pokwang. Pokwang's comment, "Di my God, iha, dalawampu't isa years na ako sa showbiz. At ang sekreto, be humble. Huwag munang magyabang. Bad yan." Matapang na banat ni Mamang Poki. Hindi lang yon, naglabas pa siya ng damdamin laban sa ilang Fyang fans na umano'y minumura ang anak niyang si Malia. Na-screenshot ko na para kasuhan, anya, netizen comment, okay lang sana kung confident si Fyang, pero iba na kapag dinadamay ang anak ng ibang artista.
Ah, maraming maraming salamat po. Unang-una dun sa kay Lord talaga na nagbigay sa amin ng opportunity na mapabilang dito. Ah, second, dun sa mga supporters namin in general of all the P B B Gen eleven. As you all know, alam niyo yung story namin, and kung mapapansin niyo, among all the ships, kami yung pinaka-unique. Pero yung kwento namin, kwento yun ng bawat isa na meron tayong pinaglalaban in life na gusto lang naman natin, mahalin tayo, tanggapin tayo.
Delikado yan. Pero teka, hindi rin nagpapatalo ang mga Fyang defenders. Ayon sa kanila, hindi raw masamang maging proud sa achievements. Kahit sinabi ni Fyang na joke lang yon, dinagdagan pa niya ng pasasalamat kay Lord at sa mga fans, Fyang fan comment. Natural lang yon. Nasa fan meet siya, in-hype niya lang yung batch nila. Biro nga eh. Di ba pwedeng proud ka sa journey mo? May nagsasabi rin kung lalaki raw ang nagsabi noon, baka natawa lang ang tao. Pero dahil babae at pabibo si Fyang, mas mabilis siyang i-bash. Fan tweet, ang bilis niyong i-cancel si Fyang, pero pag lalaki ang nagyabang, alpha pa raw. Vitson, may punto, veterano S S baguhan, reality, pero balik tayo kay Pokwang, isang aktres na halos dalawang dekada na sa industriya. Hindi siya basta-basta nagko-comment. She worked with Kim Chiu, Marian Rivera, John Lloyd, Vic Sotto, Dolphy, Vilma Santos, lahat ng legends. Mula sa pagiging domestic helper abroad. Ngayon isa na siyang icon sa comedy, ang kanyang payo. Be humble.
Stay grounded. Fame is not forever, Pokwang's message, guide her. Kasi nakakalunod ang fame. Sayang kung mapapabayaan siya. At, para sa iba, parang kinanay ng showbiz si Pokwang. Lagi ang paalala ay may puso, hindi pa bash, sino ang mas karapat-dapat? So Kai or Fyang? Si Kai, tahimik pero respeto ang hatid. Hindi loud, pero loud ang impact. Si Fyang, trending, entertaining, full of energy, pero minsan sumusobra. Pero gaya ng sabi ng isang netizen, hindi lang sa kasikatan sinusukat ang pagiging big winner. Sa puso ng tao, doon talaga nagtatagal ang tunay na artist. May point. At habang mainit ang usapan online, isa lang ang sigurado, ang fans nila, parehong passionate, kaya ngayon, kayo na ang humusga. Sino para sa inyo ang mas deserve idolo, si Kai na tahimik pero may dignidad? O si Fyang na maingay pero totoo sa sarili? Drop your thoughts below, and don't forget to like, share, and subscribe, para sa mas marami pang real talk showbiz updates dito lang sa channel natin.